Kita na kong spot, mga boss. So wala na lain, mga bossing. Dito na naibutang. Wala na, takluban na diha. Bossing, so magplant ko karon og sapatos, mga boss. So karon nga adlaw plant nako, mga bossing ko. So ihatag nako ang sapatos, mga bossing, kaning Kyrie. Kani kani kani, mga boss, oh. Yan. Kaning Kyrie, mga bossing, atong ihatag nga sapatos, mga boss, ha. So yon, sa makauna lang ani, mga bossing ko. So karon nga buntag, mga boss, i-plant na ko ning sapatos diri ra part sa Malaybalay gihapon, mga bossing, kay para kung kinsa mo'y makakuha ani, dali ra ninyo makuha akong location, mga boss. Diri sa Claro M. Recto Street, tapad sa Babo Chow, mga bossing. So against the light, pero basta tapad sa Babo Chow diri sa Claro M. Recto Street. So ang ilang naibalaan po diri, Claro Ubos muna siya. So makita ra ko ninyo diri, mga bossing ko. So yon. Mulakaw na ko karon, mga boss. Abang-abang mo humanan ninyo nga video kay basin kamo mo'y makauna ani karon, mga bossing. So karon nga adlaw is Tuesday. So Tuesday karon nga adlaw, mga boss. So karon nga buntag gid nako ni plant, i-upload na ko ang video. So sa mga nakita na sa video nako sa Facebook daan, kato sila gaabang-abang na to sila unsay oras na ko i-upload ang video nako sa YouTube. Alright, so ay mo kalimot og subscribe sa akong YouTube channel, mga bossing. So alright, let's go.
As you can see, mga bossing, uban ako akong anak karon nga gabuntag kay mag-adto mi og Freedom. So mag-adto mig Freedom, mga boss. Alam na this, alam na this, mga bossing. <laughs> So mag-adto mig Freedom kay napaakan akong anak og iro, pero dili gid siya ingon nga paak gyud, scratch lang siya kay tungod kay sige dula ba. So butan man to nga doggy si Rico, pero na-scratch gid siya. Nara iyang scratch, mga boss, oh. Yun. Tungod man ni sa dula. Pero once ma-scratch gani, pag modugo na gid na siya, mga boss, masamad siya, dapat gid nato na pa-injectan ang bata. Pero si Rico is kompleto siya vaccine man. Inatiman man siya ng iro. Limpyo po siya ng iro, po na siya sa balay ng iro. Pero nasamad man siya. So maadto mi og Freedom karon, magpa-inject mi. So alam na this, mga bossing ko, kung aha na to i-plant ning papel karon. So abot na mig Freedom. So chill pa kay nako ang anak dihag binaklaya, mura rag dili magpa-inject ba. Mura rag ka nang mopalit og ice cream niya. <laughs> Lipay kay siya kay nakalaag. So kani nga spot, mga bossing ko, nangita mi diri. Ay, kung aha na mo ibutang. So nara ang Freedom, mga boss, oh. So nagid mi sa Freedom karon kay magpa-inject lay ko sa bata. And then nako nakita nga spot diri nga para masayon ninyo makita gyud nag-abot ninyo og Freedom, sayon kinyo pangitaon kung aha na og ibutang mo nang swerte gyud kay mo tanan gyud nga naka-subscribe og naka-click sa notification bell sa ako ang YouTube channel kay mo pop up gyud na diha sa inyo inig-upload na ko video. So nara gibutang na ko diha, mga boss. So na diha gibutang ang papel.
Yon. Pero pag tan-aw nako sa pika side, mga bossing ko, naay nakakita. So nibaklay lang mi distance, walking distance gamay. Dayon nag-stop lang sa mi, mga boss. Naay nakakita. Tingala kay ako anak nganong nag-stop mi. <laughs> Nag-stop mi. So ibuhat karon ibalik mi, amo ning kuwaon balik kay naay nakakita manggod. So, yun, kukunin natin ulit. Transfer natin siya. So, meron nakakita. So, nakita ko talaga. Nakatingin talaga siya, men. <laughs> Akala niya siguro pera yung inilagay ko doon. So, dito na lang tayo maghahanap ng bagong spot. Basta dito lang yun, mga boss. So, swerte yung naka-subscribe sa ating YouTube channel dyan. At lalo na rin yung naka-follow sa ating Facebook. Upload ko kasi noon na mag-upload sa Facebook bago dito sa YouTube channel ko, mga bossing. So, once a month or twice a month nagbibigay ako ng sapatos, mga boss. So, abang-abang kayo, depende din. Meron ding times sa isang buwan na nagbibigay ako ng limang sapatos. So, dapat talaga, mga bossing ko, once meron tayong upload ng mga bagong video, bisitahin nyo para makita nyo, mga boss, kung namimigay na ba ako ng sapatos o hindi. Pero at least, mga bossing, support nyo na rin yun sa akin, mga bossing. So, dito ko ilalagay, mga boss. Kita naman talaga. Diyan natin nilagay. Yan. So, good luck sa mga maunang makita ng papel, mga bossing. So, pag makita nyo, mga boss, message nyo ako or tawag lang kayo.